Sa edad na thirty-nine years old, si Kim Jong-un ay isa sa mga pinakabatang world leader na nabubuhay ngayon. At walang duda na isa rin siya sa pinakakilala at pinakakinatatakutan. Ngunit bakit nga ba siya kinatatakutan? Sa video na ito ay tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakamalupit na bagay na ginawa niya bilang leader ng North Korea. Noong two thousand eleven, formal na ipinakilala sa mundo si Kim Jong-un, ang ikatlong dynastic ruler ng North Korea mula noong nineteen fifty. Nagsimula ang kalupitan ni Kim Jong-un sa sandaling maupo siya sa kapangyarihan. Naharap sa posibleng kudeta mula sa hanay ng nangungunang political at military elite ng bansa, agad na sinimulan ni Kim Jong-un ang isang political purge na sinasabing pumatay ng dose-dosenang matataas na opisyal. Sa pagnanais na palakasin pa ang kanyang kapangyarihan at pigilan ang anumang banta laban sa kanyang otoridad, nagawa niyang ipapatay ang sarili niyang tiyuhin at pagkaraan ng ilang taon, nagpadala siya ng mga assassin sa Kuala Lumpur para ipapatay naman ang kanyang half-brother. Gayunpaman, ang mga political purge ay isa lamang sa mga kalupitan ni Kim Jong-un. Ang kanyang tunay na krimen laban sa sangkatauhan ay ginagawa araw-araw sa kanyang sariling mga mamamayan. Ang tanda ng kalupitan ng North Korea ay kilala bilang Three Generations Rule. Itinatag noong nineteen seventy-two ni Kim Il-sung, ang lolo ni Kim Jong-un. Ang Three Generations Rule ay nag-uutos na ang anumang seryosong krimen ay nangangailangan ng kaparusahan hindi lamang sa nagkasala, kundi pati na rin sa tatlong henerasyon ng kanyang pamilya. Ito ay ayon kay Kim Il-sung ang tanging paraan upang ganap na mapuksa ang binhi ng kasamaan. Ang ibig sabihin nito ay sa North Korea, kung ang iyong ama ay nakagawa ng isang mabigat na krimen laban sa estado, ikaw at ang iyong mga anak ay ipapadala rin sa isang prison camp kasama niya. Ang Three Generations Rule ay para lamang dapat sa malalaking pagkakasala. Ngunit ayon sa testimonya ng mga North Korean defector, ipinatutupad na rin ito sa maliliit na pagkakasala tulad ng hindi pag-aalis ng alikabok sa litrato ng mga dating leader ng North Korea. Malupit din ang kondisyon sa loob ng mga prison camp. Ang mga bilanggo ay halos hindi na pinapakain, kaya karamihan sa kanila ay napipilitan na lamang manghuli ng insekto at daga para lamang may makain. Sapilitan din silang pinagtatrabaho twelve hours a day, seven days a week. Dahilan para mabansot at madeform ang pisikal na pangangatawan ng karamihan sa kanila mula sa walang tigil na trabaho. Ang mga pambubugbog, torture at panggagahasa ay karaniwan sa loob ng prison camp at walang posibilidad ng parol para sa sinumang bilanggo.
Teknikal na ginagarantiyahan ng konstitusyon ng North Korea ang kalayaan sa pamamahayag. Ngunit hindi pinapayagan ng estado ang anumang foreign media na mag-operate. Sa halip, tanging mga local media lamang na pinapatakbo ng gobyerno ang pinapayagan na mag-operate sa bansa, at ito ay isang batas na mahigpit na ipinapatupad ni Kim Jong-un. Nonsense, di ba? Ganap ding ipinagbabawal ang anumang foreign entertainment materials sa bansa tulad ng mga T V show, pelikula, musika at mga libro. At bagaman ang North Korea ay mayroong sariling bersyon ng internet na bukas sa lahat ng mga mamamayan, kailangan muna ng pahintulot ng gobyerno para magkaroon ng computer ang sinuman. At tanging mga website at content na aprobado ng gobyerno ang makikita sa internet. Ang sino mang lalabag sa alinman sa mga tuntunin ng North Korea hinggil sa media ay mapaparusahan ng kamatayan o pagkakakulong sa isang prison camp. Teknikal ding ginagarantiyahan ng konstitusyon ng North Korea ang kalayaan sa relihiyon. Ngunit ang gobyerno ni Kim Jong-un ay labis na salungat sa ideya ng anumang relihiyon at ang pagsasagawa nito ay ipinagbabawal ng batas. Nonsense ulit, di ba? Ang North Korea ay isang relihiyosong bansa, ngunit isa rin itong bansa na puno ng kasinungalingan. Iyon ay dahil ang propaganda ay parang sarili nitong relihiyon. Iminumungkahi ng propaganda na posible ang walang hanggang buhay sa pamamagitan ng pag-eendorso ni Kim Il-sung. Sa madaling salita, si Kim Il-sung ang itinuturing at nag-iisang Diyos ng North Korea at walang ibang dapat sambahin maliban sa kanya. Labis ang takot ng North Korea na mamulat sa katotohanan ang kanilang mga mamamayan. Dahil dito, ang lahat ng uri ng relihiyon mula sa labas ay mahigpit na ipinagbabawal sa North Korea at ang sino mang mahuling nagsasanay ay agad na ikukulong sa prison camp o di naman kaya ay paparusahan ng kamatayan. Kaya kahit na isinasaad ng konstitusyon ng North Korea na malaya ang sino man na pumili ng kanilang relihiyon, ang kalayaang ito ay hindi talaga nag-e-exist sa bansa. Ipinagpatuloy din ni Kim Jong-un ang pagsasanay ng kanyang ama at lolo sa mahigpit na pagkontrol sa galaw ng sarili nilang mga mamamayan. Iligal sa North Korea ang pag-alis sa bansa ng walang opisyal na pahintulot mula sa gobyerno, na kailanman ay hindi ipinagkaloob sa sinuman. Libo-libong defectors at refugee pa rin ang sumusubok na tumakas sa border patungo sa China o sa pamamagitan ng napakadelikadong D M Z patungo sa South Korea. Ginagawa nila ito kahit na alam nila na mapaparusahan ang iniwan nilang pamilya. Kahit ang mga matagumpay na nakatakas ay hindi pa rin ligtas dahil ang North Korea ay matagal nang nagsasagawa ng mga international abduction at forced repatriation sa mga nakatakas na mamamayan.
Ang mga North Korean sa Japan, South Korea, China at kahit hanggang sa Europa ay naging target ng North Korean Abduction Squad. Ang mga mahuling individual ay sapilitang pauuwiin sa ilalim ng banta ng karahasan at kapag sila ay nanlaban, sila ay dodrogahin at ipupuslit pabalik sa North Korea. Sa kanilang pagbalik ay maharap sila sa pagbitay o pagkakakulong sa prison camp kasama ang pamilyang iniwan nila. Kahit ang mga buntis na kababaihan na nahuli at sapilitang pinauwi ay hindi exempted sa kalupitan ni Kim Jong-un. Ayaw ni Kim Jong-un na madungisan ng ibang lahi ang North Korea, kaya naman kung ang isang babae ay nabuntis at nanganak habang nasa ibang bansa, ang kanyang anak ay papatayin. At kung siya ay umuwing buntis, ipalalaglag ng sapilitan ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ipinapangaral ng gobyerno ni Kim Jong-un ang self-reliance o pagtitiwala sa sarili. Ngunit hindi naman ito ganap na natutugunan ang mga pangangailangan ng sarili nitong mga mamamayan. Dahil dito, umusbong ang mga black market at kadalasan ito ang lugar kung saan mabibili ang murang pagkain at gamot. Gayunpaman, ipinagpatuloy ni Kim Jong-un ang pag-abolish ng kanyang ama at lolo sa sistema ng malayang pamilihan, kaya ang anumang pribadong negosyo ay ganap na ipinagbabawal sa bansa. Ang mga mahuling nagtitinda ng mga smuggled goods o nagsisimula ng kanilang sariling negosyo ay ikukulong sa prison camp. Ang pagnanakaw ay itinuturing din na isang malaking kasalanan sa North Korea. Noong two thousand sixteen, ang twenty-one-year-old American student na si Otto Warmbier na nasa isang sponsored tour sa North Korea ay inaresto ng North Korean police matapos umanong magnakaw ng propaganda poster sa hotel na tinutuluyan niya. Siya ay hinatulan ng fifteen years of hard labor sa loob ng prison camp. Bagaman pinalaya siya makalipas ang labing pitong buwan, si Warmbier ay dumanas ng matinding trauma sa utak, malamang dahil sa matinding torture at gutom, at namatay pagkaraan ng ilang araw. Kung nais mong panoorin ang buong kwento ni Otto Warmbier, ang link ay nasa description sa ibaba. Sa North Korea, ang kalayaan mo mula sa gusto mong panoorin, basahin o kung saan mo gustong magtrabaho ay kontrolado ng gobyerno at hindi ka maaaring kumontra. Ang bansa ay pinamumunuan ni Kim Jong-un sa pamamagitan ng kalupitan at karahasan at handa siyang gawin ang lahat para hindi maagaw sa kanya ang kapangyarihan.
Minsan, dumarating talaga sa point na naiinis tayo sa mga batas na kailangan nating sundin. Pero pasalamat tayo dahil hindi natin kailangang magdusa sa loob ng kulungan kasama ang ating pamilya dahil lang sa hindi natin natanggal ang alikabok sa litrato ng lider ng ating bansa. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang maaaring gawin ng mga mamamayan ng North Korea para makamit ang tunay na kalayaan? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview. Panoorin. Ang lalaking ito ay nagmamakaawa para sa kanyang buhay.
I entirely beg you, people and government of the D P R Korea, for your forgiveness.
Nakagawa siya ng krimen sa isa sa pinakamapanganib na bansa sa planeta, ang Democratic People's Republic of Korea. Iyan ang nangyari matapos siyang arestuhin na ikinagulat ng buong mundo. Ito ang kanyang kwento. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.